Rider, arestado sa buy-bust operation sa Solano. Ang detalye ng balita hatid ni Idol Zena Marie Akdang.
Timbog ang isang motorcycle rider na kinilalang si alias Arman mula Barangay Agcub sa ikinasang buy-bust operation ng Provincial Drug Enforcement Unit at Solano Police Station sa Barangay Rojas, Solano, Nueva Vizcaya. Naaresto ang suspek matapos mahuling nagbebenta ng hinihinalang shabu sa isang undercover agent kung saan nakumpiska rin sa kanya ang apat pang sachet ng pinaghihinalaang shabu, boodle money na one thousand pesos at iba pang gamit na may kaugnayan sa droga. Dinala ang suspek at ebidensya sa Solano Police Station para sa dokumentasyon. Siya ngayon ay naharap sa kasong paglabag sa Republic Act Number ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Patuloy ang kampanya ng pulisya laban sa iligal na droga para sa katahimikan ng komunidad. Para sa I F M News, ako si Idol Sena Maria Akdang, Idol!
I F M News.
Balita naman sa ibayong dagat, U S maaaring makiisa sa gulo ng Iran at Israel sa susunod na dalawang linggo. Si Idol Shobi Gagarin para sa I F M Foreign News.
I F M Foreign News.
Inanunsyo ng White House na magpapasya si U S President Donald Trump sa loob ng dalawang linggo kung makikilahok ba ang Estados Unidos sa umiinit na tensyon sa pagitan ng Iran at Israel.
Sa isang opisyal na press briefing sa White House, binasa ni Press Secretary Karoline Leavitt ang pahayag mismo ni Pangulong Trump dahil sa posibilidad ng negosasyon na maaaring maganap o hindi maganap sa pagitan ng U S at Iran sa mga darating na araw, magpapasya siya kung kikilos o hindi sa loob ng susunod na dalawang linggo. Hindi pa malinaw kung anong anyo ng pagkilos ang tinutukoy ng Pangulo, ngunit ang nasabing pahayag ay patuloy ng seryosong pagtutok ng Estados Unidos sa patuloy na girian sa gitnang silangan. Habang hinihintay ng mundo ang magiging desisyon ng U S, nananatiling alerto ang mga bansang kaalyado ng Amerika at ang mga pandaigdigang organisasyon sa posibleng epekto ng desisyong ito sa kapayapaan at seguridad ng buong rehiyon.
Para sa I F M News, ako si Idol Shobi Gagarin, Idol!
I F M News.